Hi guys! Good morning! Good morning, Cebu! And uh, punta tayo ng... Ayan si Kuya Guard. Punta tayo ng... Um, ano ngayon? Um, Cathedral, Cebu. Magsisimba tayo. Magsisindi tayo. Kung merong mass, mag-enjoy tayo ng mass. Tapos magsindi. After that, we gotta go to Lechonan kasi magta-try yung kambal ng maglechon. Yung half kilo lang. <laughs> Yung just, uh, you know, yung sinasabi ko talaga yung mga um, trip natin ngayon, it's just a matter of experience. And experience namin, just like the Siargao, may experience namin yung mga restaurant ni Nadine, mga ganito, ganyan. Ngayon naman, experience natin. Kagabi, na-experience natin yung Tops of Cebu. Ang ganda na, super. And then, ngayon, experience natin yung, ah, uh, walang lawak pala nito, ha. Ayun, oh, yung mga building ng aming accommodation. Tapos doon sa ano, dito tayo. Ngayon naman isa, lechonan ni, uh, lechon de Cebu, de Gazebo, whatever. <laughs> Basta ito, nakatry naman ako last year, twenty twenty-one, way back kami ni Brenda at Bakang. Ngayon, nung pumunta sila dito, nakalechon din sila. Ngayon, kami naman, mag-try lang kami. Kunting-kunti lang, yung parang ano lang ba, pang try lang talaga or makatikim lang kung anong lasa ng lechon. Kasi sarap talaga yung lechon na dito sa Cebu at ang sarap ng chicharon dito sa Cebu. At ang sarap, ang raming sarap ang mga otap at <laughs> mura ko nag-flip top. <laughs> So, ano, ganda mo na naman building, ah. Para siyang ano, um, old design, European design. Mga left tayo. Ayan. So, nag-ano-ano kami din. Nagsusulo mo yan. Mga naglakad-lakad lang kami dito.
Ah, di mo main entrance.
Hmm. Ay, yung building doon, yung inoccupy namin.
Dito sa right ang pool.
Parang walang tao dito, parang tayo lang. Tapos yung mga guard lang, oh. Parang walang mga tao dito. May mga naka-occupy ba dito?
Meron yan.
Kaya ayaw kong tumitira ng ganito kasi aside pa hindi ko, aside sa hindi ko afford, wala kang kapitbahay.
Tao ah.
<laughs> Charot lang. Hindi ito ano, hindi kayo friend ng mga kapitbahay mo dito. <laughs> Kasi kakanya-kanyang buhay dito.
Ah, ito yung pool.
Ayan, magsiswimming tayo mamaya dyan. So, kanya-kanya tayong buhay dito, no? Yung office school, yung mga bata, ganun. Yung mga ano naman, office, bahay, office, bahay. So, hindi kaya rin ng mga nasa raya namin, ng mga nasa ano, mga informal settlers na ah, halos lahat everyday, uh, ano, magkasama yung mga kapitbahay and everything. Dami kong chika, guys. So, see ya later, Cathedral and Lechon de Cebu, Churba Earl. Kahit kung saan ba tayo makapunta. So, let's go. Hi guys! Andito na ang ating anay ko.
Ayan. Hi kuya, good morning. Ay, good morning. Good noon na pala kay it's twelve.
Vlogger ka, sir.
Ay, ayan.
Char, char.
Aray ko. Ano sabi niya? Anong asma? Hindi sir, hindi ako vlogger.
Beauty queen ba daw ka?
Isa akong beauty queen. Yes, wait lang po. And it's a fine day. Ah, ganda ng araw, oh. Pero pawi ang gabi, ulan na naman ito malakas. Ganito to. Global warming. Charot. Yun. Ah, ganda. Nice. The Sisilex. Ayun. Diyan dumadaan yung mga barko, oh. Wala nang dumaan ngayon. Charot. Mamayang gabi pa. Yan. It's an easy access from Cordova to ay, Cebu to Cordova. Ayan. Ooh, ganda ng Cebu. Guys, andito yung mga maring. This is the Colon um, Circle. <laughs> But-but ng kumot sa tawag gani. <laughs> Basta parang siyang sa Colon Park. The Colon Park. Ayan.
Malapit na pala sa...
Ah, uh, the barracks ito. Ito yung mga kainan na marami.
Di ba yung tulay ba?
Asa? Oh, wait. <laughs> Ito naman tulay ha. Nakikita. Ah,
Lang pala.
ah, yun yung mga fruits. Parang init talaga na. Mamaya mag. Ay, nay pantalon mo magpalit ko kay. Wow. Ito na ang maraming gwapo. May pantalon, <laughs> gel ah. Palito na ako niya. Ah, no, okay, okay din. Sa the barracks. Pictures sa the barracks dahil. Guys, ang lawak pala dito sa Colon. Sa, sa Colon Food Bazaar, sure ba?
And then the cold came, the dark days when fear crept into my mind. You give me
Guys, welcome to Carbon Food Hub dito sa Cebu. So, meron mga bada-bada doon ng mga, ano sila, mga volunteers. Ayan. So, let's eat! Guys, may kusina. So, marami sila pagkain dito ng mga available dito sa Carbon Market, guys. Ayan. Ito yung pinakalam niya doon. May munggo na hinahanap-hanap namin ni Argel. Good. Let's eat! Let's eat, guys! Come on. Let's eat, guys! Meron tayong sinugbang isda. Meron tayong inasal na chicken. May gusto. Meron tayong lechong baboy. Meron tayong lumpiang toge. Meron tayong pork. Meron tayong chorizo. Meron tayong salad. So, let's eat!
Hey guys! Dito ba tayo sa Mactan? Ano to? Magellan's Cross. Magellan's Cross. <laughs> Ano Mactan? Ay. So, masisiti ba at mag-offer muna tayo ng prayer dyan. Ayan. Let's go. Wow. One of the solemn places. Mm. Hi guys! Ayan, this is our last night here. Last day and last night here in Cebu. Uwi na kami bukas. Ayan, so maglakad-lakad na kami. Dahil
Lang, ah, papunta na.
mag-dinner na kami guys somewhere at saan ba? Eh!
Diyan tayo.
Ayun, pwede naman siya maano, malakad pero natatakot yung mag-asawa ko. Kaya sumakay na lang dyan kami.
Nakababa sa entrance nila.
<laughs> Let's go. Diyan kami pupunta. Kasi nawala. Diyan. Kasi seaside dyan guys. Masarap maglakad-lakad dyan ngayon kasi walang ulan. And napakahangin pa dahil sa, sa dagat. <laughs> Guys, yung El Corso.
Ari siya kayo man check up siyang mama, magpakuan siya.
Ayan. Ayan, oh, parang may kuan, lighthouse. So yan pala yung padagat na. <laughs> Hindi pala, hindi pala doon. <laughs> Yan. So, dyan kayo mag-ano kung maka-dinner ba at ano. Okay. Yun yung stayhan namin. Gandang building. Yun. Tapos yun yung room namin oh, sa dulo dyan. Ito, ito, ito. Asa ba? Yan, ayan, ayan. Yan ang room namin. Ah, sasakyan. Ano yan siya, guys? Mga booking online.
Di ba open?
Ay, so dito sa likod, El Corso, ayun. Ganda oh, kasi padagat siya, seaside. At dito yung mga tao sa gilid kasi may motor racing ng mga habal-habal. Charot lang. <laughs> Ayan na!
Dami mga tao. Gwapo nila. So let's go. And guys, wow, may pool area. Pool area dyan. This is fountain area. Ayan. Ang ganda dito sa likod. Alam, may mga naka-scooter.
Yung mga bata ba pumahulog?
Mahulog baka na sila sa pool. <laughs> Sa tubig, ginoo ko si Bako. Yan, the seaside. Ano, maraming tao doon, no? Hindi kami pupunta doon kasi we gotta go to the other side. Yeah.
Diyan kaya kunin ko yung tulay.
Ah! So, ayan guys. This is the ramen. Ano ba to?
Ano ba yun?
Ramen Sage. Ramen Sage. Dito kami kakain ng dinner. We gonna try this.
Ano yung kinakain natin?
I want strawberry.
Iba to, no?
Strawberry ramen love yun. Ito, ramen sabi.
Masarap yung strawberry.
Saan ang strawberry?
Ano bang spicy nito?
Ito ka, Argel o Devil's Hot.
Hindi, ayoko niyan. Walang yan. Kaya ito, hindi spicy. Hindi masyado maanghang.
Ah! This is our order. This is our table number zero six.
Paano malaman mo
So, this is mango, guys. Tag fifty pesos po, benta ni auntie. Meron silang special na bagoong, dark bagoong, and asin. So, let's try.
Hmm, wallet mo.
Mm. Ah! Luma eh. Hindi ko ginahaya. May motor racing dito, guys. Yeah. Sakit sa ears. <laughs> Para ito maka-chill dito kung may ganyan yung mga ingay. <laughs> Tumatanda na talaga tayo. <laughs> Ay, ginoo. Ano to?
Tonkatsu. Classic tonkatsu.
Classic tonkatsu. Trankatsu? Trankaso.
Tonkatsu.
<laughs>
Tonkatsu. This is the spicy manchet chanchon. Ano?
Try natin yung ramen.
Pancit canton. <laughs> We also have ano to design niya?
Sotanghon.
<laughs> This is the um, special miswa miswasing. <laughs> Miswa naman tayo, di ba? <laughs> Ito, quick chow ching. <laughs> Quick chow.
Ang problema ngayon, paano gamitin ito yung chopstick?
So man, oy, ito kabaluan eh, gatay man eh.
Tantan men. Ito.
Tantam nem.
Ito, katsu.
Ito yung sa akin yung spicy.
Tantam nem. Ah, okay.
Tantan men.
Tantam.
Tantan men.
Tantan nem. Spicy nem. And original nem. Oh, may pork pork sa akin na. Wow! Ah! Ah!
Ah!
Ito na yon ang ramen.
Ang ingay dito, gato. Dito mga chill, ano.
Mag-chill nga kami kaya kami pumunta.
Let's eat, guys. Ah, parang tapos na kasi umalis na sila. Praise the Lord.
Later na lang ako.
Ay, salamat, Lord.
Mm.
Ang init.
Top. Mm.
Ay, sasabihin na uwi na.
Lakaw.
Ay, salamat.
Sarap.
Mm.
Kasi ang
Yan guys, we're done eating and magpapa uh, digest muna kami. So maglakad-lakad muna kami hanggang Bohol. <laughs> Charot. Yan. So pwede mag-walking dito guys, pwede magtambay, no? Facing the sea. Pwede umiyak, pwede sumigaw. Pwede ka, ayan, pwede ka magmaoy dan eh. Hala, ganda ng mga ano tanim nila dito. Same sila sa ano, Sinaguan, para siyang sunflower na maliliit. Ayan. So let's go, mag-ice cream muna kami. Guys, we're done eating. We're done no, dito sa Elco. Ah! Namalong na sila guys. Kasi pa-close na. Sa El Corso Towers, Chorba, Irma Botica, basta ang daming ano doon sa likod. Uh, ang lawak kasi it's seaside. So pwede mag-jogging. Pwede. So nag, may ano, ang ingay ng kanina kasi merong tawag nito, motor racing. <laughs> But uh, busog naman kami kasi nag-ramen kami. And then this is our last year in Cebu, last day, last. So bukas, gigising kami ng mga around nine kasi before, dapat eleven nandun kami sa airport kasi oh, one forty-five or quarter to two yung flight nila. Sa amin naman R J is four forty-five. So quarter to five. So siguro, makarating kami dito four, mga six doon sa um, Laguindingan din. One and a half hour or two hours Laguindingan Airport to Jasaan. See Jasaan! See Jasaan tomorrow!